Ay yung mga ano ba nakita niyo sa caption, yung sa teleserye.
Sorry eh.
Mm.
Mga traidor ang kapitbahay, tapos rape.
Ay.
So good morning. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa lahat ng nanonood kay Kuya Barbero T V. Siyempre bago natin gawin tong content na to, nagpapasalamat muna tayo sa ating kaibigan, sa ating customer, sa ating uh, mahal na ano na sinusuportahan, Team Kalingap, ano, at syempre KalingapRab. So yun nga guys, pag-uusapan natin tong video na to dahil nakatawag pansin sa atin itong video na to last four days ago. Uma umabot na ito ng halos kalahating milyon sa Y T ni KalingapRab at mapapanood nyo yan sa kanyang YouTube channel. Ang nakatawag pansin sa atin dito ay yung uh, kapitbahay na nagrereklamo kila KalingapRab about sa content yata or sa picture na hindi natin alam. Mamaya pag-uusapan natin yan kung kanino ba galing yan, kung kali-, kay KalingapRab or sa outside Kalingap. No? Pero bago yon, panoorin muna natin. Tapos bigyan natin ng maiksing reaksyon.
Ay yung mga ano ba nakita niyo sa caption, yung sa teleserye.
Sorry eh.
Mm.
Mga traidor ang kapitbahay, tapos rapist.
Ay.
Siyempre kami nag-react man kasi kami ang kapitbahay.
Opo, di po sa amin yun.
Di po sa amin yun. Mga fake,
Apektado ang ano, apektado ang
mga fake page po yun.
Mm.
Sabi
Nag-report na nga namin kayo sa barangay, kaya kakausapin daw kayo.
Tama.
Ano,
Di po kami nagawa ng ikasisira po ng mga tao.
Nag-ano nga
Basta alam naman po natin, nasa main channel ko, sa main account ko, di ako na-vlog ng mga ikasisira po ng ibang tao.
Pero ito lang po tanong ko sa inyo, kunyari, si Rab, sa tingin nyo gagawa siya ng ganun kasi Rab niya?
Kasi nga, sabi, ang sabi nga po namin, kuya, yung sa vlog ko, Kuya Rab, pakiayos naman po yung mga tauhan.
Hindi man yun. Oo.
Ibig sabihin namin, hindi talaga totally si Kuya Rab ang tinutukoy.
Guys, ano, lahat tayo nakapanood ng video na to, lalong-lalo na kung ikaw ay nakasubaybay sa mga charity at pagtulong ni KalingapRab. Isa sa pinaka natulungan niya ay itong Tres Marias. Bakit natin nasabi? Kasi since day one, alam natin yung kwento ng tatlong magkakapatid na ito na nakatira sa bundok na walang ilaw, walang gamit, nakatira sa, sa kubo. Ang kasama lang ay yung magulang, yung nanay, na halos hindi nagsasalita, no? Nakailang balik si KalingapRab sa Tres Marias na ito na hirap silang kausapin. Hindi nagsasalita kasi yung Tres Marias. Ah, hindi natin alam kung anong dahilan, pero based sa ah, obserbasyon, no, sa ibang mga nagko-comments na baka merong anxiety disorder and panic attack or na-trauma itong magkakapatid na ito. So, Yun yung tinitingnan natin. Pero kita naman sa galaw at paraan nila ng pakikipag-usap kapag nagsasalita sila ng paunti-unti na halatadong meron silang pinagdaraanan na problema. So yun nga guys, no, balikan natin yung pagtulong ni KalibgapRab dito. Since day one ay walang patid ang pagtulong ni KalibgapRab dito mula sa financial and emotional na pagtulong. Hindi natin makikita na isinawalang bahala ni KalibgapRab yung pagtulong dito sa Tres Marias na ito. Mula sa paraan ng pagsasalita, tinulungan nila ito paunti-unti para makapagsalita at makihalubilo sa tao. Yun ang problema kasi sa Tres Marias na ito. Hindi sila marunong makihalubilo sa tao, lalo na kung yung tao ay ah, galing sa city or galing sa bayan. So, hindi talaga sila nakikipag-communicate at nakikita natin na mahina o mababa yung confidence ng Tres Marias na ito para sa sarili nila. So, wala silang confidence, ika nga, ano? Kaya ang nangyari, ah, dito pumasok si KalibgapRab para tulungan at i-build o establish yung confidence ng Tres Marias na ito. At paunti-unti, no, yung paraan ni KalibgapRab ng pagtulong, eh nakita naman natin yung resulta. At bandang huli, yung tatlong magkakapatid na ito na dati nga sa bundok ay ngayon ay nasa ah, bayan na at pinatayuan ito ni KalibgapRab ng halos kalahating milyon na bahay. Ano, kalahating milyon ang ginastos ni KalibgapRab para dito, para lang mailayo sila dun sa bundok dahil delikado, baka kasi nandun yung trauma nila. Hindi natin alam kasi uso ngayon yung pang-aabuso, yun ang problema talaga ngayon. Kaya talagang bilang kuya, si KalibgapRab ay ah, umaksyon sa Tres Marias na ito at makikita naman natin na ang ganda na ng bahay nila ngayon at patuloy yung improvement ng Tres Marias at nakakapagsalita na rin sila paunti-unti at marunong na rin silang makipag ah, usap sa mga tao kahit hindi patuloy-tuloy, no? Hindi talagang direkta, no? Pero ang nakakatuwa dito ay nakakapasok na rin sila sa school, ano? Kahit papaano makik- nakikita naman natin yung improvement, magandang bahay, maayos na tirahan, maayos na tulugan, na walang gagambala sa kanila. At yun nga, nagkaroon nga ng kaunting problema. Based dun sa video na in-upload ni KalibgapRab, makikita natin yung hinaing ng isang kapitbahay about daw dun sa video na napanood nila na about daw sa Team Kalingap, na hindi daw maganda yung ginagawa ng mga kapitbahay dun sa Tres Marias. So, ah, i-defend natin si KalibgapRab dito. Ano, makikita natin dun sa video, dun sa napanood natin video na wala namang wala namang reaction agad si KalibgapRab na galit. Yun nga guys, no, hindi naman si KalibgapRab nag-react agad, pero si Star Rocks makikita natin na medyo nag-defend agad.
Last
So normal naman yan sa tao na uh, mag-defend agad sa sarili, lalo na kung inaakusahan ka. Pero hindi naman ibig sabihin na totoo agad yung akusasyon, ano? Siyempre, ikaw ba naman na on the spot na sabihan na may hindi magandang content silang napanood tungkol sa kanila, so magre-react ka talaga agad, no?
Sa main channel ko.
Kaya sa punto na to, defend natin si KalibgapRab. Unang-una, uh, kung babalikan natin lahat ng video ni KalibgapRab mula old to new video niya, wala kang mapapanood na nanira si KalibgapRab ng kapitbahay. So walang dahilan para gawin niya yan, no? Kasi kita naman natin yung mga content niya more on pagtulong. Kaya walang dahilan para i-content yung kapitbahay na masama or what. Walang ganun, ano? Kaya nga ang problema, eh, nasisi patuloy sila KalibgapRab sa uh, ganitong ano, ganitong mga akusasyon, ano? Ang point dito, guys, eh, kahit balikan nyo yung mga old videos ni KalibgapRab, wala kayong makikita na thumbnail na negative sa kapitbahay, no? At hindi ito galing kay KalibgapRab. Walang ganitong content si KalibgapRab. Never na nag-content si KalibgapRab ng kapitbahay na masama ang kapitbahay, no? Lahat ng charity niya ay nakapokus dun sa positive na ano na content at hindi tungkol sa kapitbahay. Kasi ang ang charity ni KalibgapRab, kung sino yung tinutulungan niya, dun lang siya nakapokus, hindi sa ibang mga bagay. Kaya anong dahilan para i-content ni KalibgapRab o gawa ng kwento yung kapitbahay? At ikalawa, maraming mga naninira o anti-Kalingap. Unang-una, maraming mga anti-Kalingap Rab na naglalabasan sa social media or nakiki-content sa ginagawang charity ni KalibgapRab. Yung iba gumagawa ng Facebook page, yung iba naman gumagawa ng kanilang mga groups, yung iba naman gumagawa ng kanilang mga YouTube channel para pagkakitaan at gamitin sa masama, no? Pero hindi naman talaga sila uh, Team Kalingap or wala talaga sila doon sa community ng uh, Kalingap o hindi ito personal na kakilala ni KalibgapRab. Kasi ang pinapayagan ni KalibgapRab na gumawa ng content niya ay yung mga kakilala at kaibigan at nagpapaalam sa kanya. Pero yung mga hindi nagpapaalam at hindi naman kakilala ni KalibgapRab na mga nagko-content lang at wala naman talaga sa community ng Kalingap ay karamihan ay nakikisawsaw at uh, gusto lang kumita sa pamamagitan ng paggawa ng content. Kaya kahit yung mga thumbnail minsan ay mga clickbait, ano, minsan mga clickbait, puro paninira para lang may manood, at pagkakitaan, tapos ang gagawin, babalik na rin yung kwento na kesyo ganyan, kesyo ganyan. Kaya ang na-, nagiging problema, naaapektuhan tuloy si KalingapRab na wala namang ginagawa, no? So kita naman natin yan, ano? Kung panonoorin mo mula old at new video niya, wala kang makikita dyan na paninira sa kapitbahay. Nakapokus yan si KalingapRab dun sa, ah, mga charity niya at sa pagtulong niya sa mahihirap. Kaya imposible yon. Kaya nga nagulat siya kahit si Star Rocks T V nag-defend. Ah, nagtaka siya dun bakit, bakit ganun yung sinasabi ng kapitbahay. So kung nanonood man or nakikita man ito ng kapitbahay, no, ah, hindi siya aware dun sa mga group o sa mga page na naninira kay KalingapRab at hindi niya alam lang siguro, hindi niya siguro alam talaga na may mga anti-Kalingap na tinatawag, no? Kaya sa video na ito, no, dinepend lang natin si KalingapRab at syempre yung Tres Marias. At, ah, bago natin tapusin yung video na to, ano, ah, papasalamat muna tayo kasi, ah, halos twenty-eight thousand subscriber na rin tayo sa YouTube at, ah, patuloy pa rin na may mga nanonood sa atin at nagpapasalamat tayo kasi, ah, patuloy pa rin na ginugupitan natin ang isa sa pinaka, ah, mahusay at mabuting charity vlogger si KalingapRab. At meron din tayong pasabog sa gupit ni KalingapRab kasi marami nagtatanong ano yung isusunod daw natin na gupit. Noong nakaraan, di ba nabanggit natin na kakalbuhin natin ito? So which is totoo yun, ano, magpapaiksi talaga siya ng buhok. Ang gusto nga sana niya kung nasa Manila ako sa by, ah, twenty of October, ah, pagdating niya ng S G ng Singapore, eh, magupitan natin kasi meron siyang plan dun sa buhok niya. Ma-, malalaman niya po yan by November o December kung ano yung pinaka-plan niya. Kasi ano yan eh, ah, parang hindi pa niya yata sinasabi, kaya hindi na rin natin babanggitin kung ano yung pinaka-plan niya, kung bakit siya magpapakalbo. Basta abangan nyo lang guys kung ano yung gagawin dun sa buhok niya. No, malaking ano to, ah, ah, malaking <laughs> pagbabago to dun sa buhok niya kasi, ah, bihira yung may gumagawa nito, mga doktor lang ang gumagawa nun. Abangan nyo na lang. So, yun, this is KuyaBarberoTV. So, thank you so much po sa lahat ng nanonood sa atin at sa mga nagtatanong kung ano yung gagawin natin, ano yung gupit na, ah, gagawin natin kay KalingapRab. Nabasa natin sa comment dun sa gupit natin ng mga last three days, four days, ano po. May mga nagko-comment pa rin. Thank you so much po. At syempre, humihingi lang tayo ng suporta din na sana paki-like and subscribe na rin ng ating YouTube channel. At yung mga gusto rin na magpagupit, magpabook na appointment, meron din tayong page, Cuts by Albert. Pwede nyo pong puntahan yan, lalo na kung kayo ay taga-Daet or taga Bicol na mapapadpad dito, ano? Thank you so much po. And syempre, ah, palagi natin sinasabi, mag-iingat po kayong lahat. Ano? Bye-bye!